Ayos din.
Snapper. Oo, oo, siya.
Yan, tumilid na. Ah.
Mamaya.
Mm.
Sakay.
Ang ganda oh.
Ayos oh. Ayos!
Ngayong gabi naman mga kabilas ay may dalawang barkadahan na magkakasama na pagkasunduan nilang mamana upang may maipakita sa inyo na malalaking isda. Kaya yan, samahan nyo na kami.
So yun guys, ngayong gabi kasama natin sina Kabilas.
Go mga kabilas.
At yan yung mga magagaling mamana eh. Mamamana guys tayo, magpapahina lang kami ng agos.
Let's go.
At puputripin natin. Mga ano kayo mahuli natin Kabilas?
Mga kulapo. Mga kulapo.
Mga kulapo ano?
Mga Paul, mga kabilas.
Mga pool.
Muna tayo.
Kape, kape, kape. Kape tayo ngayong gabi mga kabilas.
Habang naghihintay ng ano, um,
Habang naghihintay ng lantong tayo, mga kabilas, oh.
Kape tayo.
medyo mahina agos. Tinapay pa tayo dyan oh.
Ang lakas ng agos eh.
Ayan oh.
Yun.
Oh, kulapot.
Kulapo. Kulapo. Kulapo.
Okay mga kabilas oh.
Ayos.
Nakadali lang isang uh, lapo-lapo si kabilas oh.
Hmm, ang ganda ng kulay.
Good size yan oh.
Parang ano siya oh.
Oh, baka makawala pa. Sayang. Oh.
Parang gatas ah. <laughs> Ang ganda ko.
Oh yan. Lapo-lapo.
Ito guys oh, si Kabilas oh.
Oh,
Uy,
Yun.
nalagat.
Oh.
wow. Antindi.
Snapper ano, snapper.
Sniper.
Antindi manisid guys oh. Buhay na buhay pa oh.
Oo.
Nasa pala natin.
Panagat oh. Ayos, marami pa doon sa ilalim.
Oh, magpa sabay palit agad ng palay oh.
Oh, palit ng pana oh.
Ah, balik tayo pa.
Eh.
Magpapalit guys ang pana, ito tatanggalin na natin oh.
Mga kabilas, ano pong tawag ninyo dito?
Ah.
Sa snapper? O sniper?
Nangangagat yan, nangangagat yan.
Oh.
<laughs> Ayos oh.
Bilas, ano yung huli mo?
Ang Laki guys oh.
Ano yan, snapper?
Oh, Dali tayo.
Laki. Guys oh, nahuli ni Kuya Kabilas oh. Hmm.
Oo, ayos na naman oh.
Ano na naman, ano yan?
Oh.
Anong isda nga yan?
Sn- Snapper oh, snapper.
Yung managat, snapper. Hmm.
Palit pa na.
Eh,
Palit pana, palit pana.
Nangangagat yan. Oh.
para tayo.
Hmm.
Oh yan.
Kadali ulit.
Ayan na oh, apat na oh.
Ayan na muna yan oh.
Ilan na yan? Hmm.
Apat.
Ayos.
Nakaliba na tayo. Laki oh.
Dami na rin.
Laki nitong huli.
Hmm.
Baka makagat ka.
Okay.
Ayos.
Oh, Paul!
Nakahuli pa oh. Nakahuli pa.
Lakas ng agos.
Oh, abaw, ay malaki-laki rin pala.
Agos!
Sabi mo maliit.
Laki.
Oh.
Laki oh.
Ah.
Hmm. Ayos din.
Snapper. Oo, oo, siya.
Yan, tumilid na.
Ah.
Mamaya.
Hmm.
Sakay.
Ang ganda oh.
Ayos oh. Ayos!
Bil mamaya matag.
Oh.
Ayos guys.
Mamaya matag.
Ang lalaki ng mga umano. Ang lakas ang agos eh.
Ayos mga kabilas.
Mamaya matagin.
Nawawala ako doon sa ano ko.
Yung.
Yung mga isda oh.
Sige.
Yan mga kabilas oh.
Dami ng sinigang yan.
Kapitan ano solar. Ay, ang power bank.
Oh. Ito lang mga kabilas ang Oh.
Ang dami kang pa.
Laki ano.
Ayos na yan, pang-food trip na.
At pagkatapos mamana ang barkadahan ay nag-umpisa na magluto at nag-umpisa na rin magpadikit ng apoy. Buti na lang may dala silang butane kahit basa ang bunot ay tuloy ang bangi. At talagang solid na solid ang samahan pag magkasama sa barkada itong sinapadaan at sinakabilas. Pagkatapos magpadikit ng apoy, syempre lilinisan ulit ni Kabilas ang ating mga nahuli. Grabe, napakalalaki naman ito, napakamahal ang kilo. Mga kabilas, anong magkano kaya ang kilo nito sa inyo mga kabilas? Pa-comment naman mga kabilas, ito ay sasabawan lang namin ay pwede pwede na ito. Napakasarap ng lasa nito, talagang manabis-nabis pag bagong huli. At sigurado mga kabilas talagang mabubusog kaming lahat. Sinubukan pa nga ni Kabilas na magsalang dyan, ipakita sa inyo, solid na solid, talagang napakagaling daw naman niya oh. Tapos mga kabilas, lalagyan lang natin ng konting suka yan. Tapos papakuluin lang natin ng saglit ay pwede na to. Tingnan nyo mga kabilas pagbukas, wow, grabe, napakabango nito. Kaya sabi ko kay Kabilas ay ipatas na natin dahil nakakagutom naman. Kaya ito, samahan nyo na kaming kumain mga kabilas kahit hating gabi na. Let's go!
Kain na tayo. Ano mga kabilas, kain na. Let's go.
Kain tayo, let's go.
Oh, let's go.
So pray muna tayo. Ah, Lord, mas maraming maraming salamat sa pag-iingat at pagbibigay ng blessing palagi. Ingatan niyo kala- kami lagi, Lord. Amen.
Man.
Let's go. Tingnan niyo guys yung ulam natin naman, oh. Grabe naman yung ulam na yan, ah.
Ang taba.
Ano?
Oy! Ang dami!
Oh, ayan oh guys, oh, first ano, first kuha, kuha tayo.
Ah. Oh, kanya-kanya ng kuha.
Laman na la, laman na laman.
Oy! Uy! Init!
Mm. Hindi na kuha.
Woo!
Ang lalaking lapu-lapo mo na ah. Pag ano lapu-lapo.
Sabayan nyo na kami kumain.
Mm. Tingnan nyo, guys. Oh. Laman na laman, oh. Fresh na fresh. Ay ko, ang init. Mm.
Init ah.
Init!